Yung banana cake. Hello, hello. Good evening, good morning, good afternoon sa kung saan man aabot ang videong ito. Sa videong ito ay gagawa yung aming tagaluto ng banana cake. Dahil yung aming banana ay itim na. Or di kaya ay overripe na siya.
3/4 cup
Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan yung banana na 4 na piraso. Nilagyan niya ng 3/4 cup of sugar, 1 large egg, pero kinuha niya pa.
cup sugar, 1 large egg, 1 teaspoon vanilla extract.
1 teaspoon,
Asan yung 1 teaspoon? Ito. Vanilla extract. Tapos,
1/3 cup oil, 1/4 cup milk, 1/4 unsweetened cocoa powder,
cocoa powder, and 1 1/2 cup flour, and 1/2 cup flour.
tapos
Okay. Tapos,
1 teaspoon baking soda. Ayan. Banana cake. At imekos-mekos mo na yan.
Na, imikos-mikos mo na yan.
Tama na.
Good luck to us.
Ay, wrong timing naman.
We will see after how many years.
Salamalay ko.
Yan na, ibubuhos na natin sa ating llanera.
Yan na ang ano.
The effort talaga to, day.
Okay.
At pagkatapos ibutang dira, uyog-uyog para magpantay, para mag...
Uyog-uyogin.
Anong pantay sa Tagalog?
Pantay.
Pantay?
Ay, sa English?
Para magturo, turo kung ano ba?
Oo.
Basta mo na to ah.
Yung pantay sa
Basta kayo mo.
Uyog-uyog ah.
English? Yung pantay sa English? Straight.
Tagalog.
<laughs>
Ay, sa Ilonggo. Tapos, lagyan
Ganyan yung ginawa ko nung ano.
Hindi.
ng ano?
Ibago na naman. Chocolate chips.
Chocolate chips. Hermes pa, no? Hermes pa. Ay, Hershey's.
Hershey's?
Asan yung banana?
Di ah.
<laughs> Andun na, sa loob.
Ayan na.
Sa loob na.
<laughs> Ayan na, dito na. Saan pa ba pupunta?
Hershey's.
Madre.
Ayan yung kanyang chocolate chips.
Tapos yung isa orange.
Lalagay na siya ngayon sa oven.
Okay.
See you after.
40 minutes.
Tingnan mo. Baka tatawagan na naman ako.
Gawa naman tayo ng cupcake.
A few moments later.
At ito na. Ala, ang ganda, day. In fairness.
Ang ganda niya.
Titingnan natin mamaya.
Para sa mga mumo yan.
Ay, mga mumo. Mga mumo daw yan.
Oh, di ba? Ang ganda.
A few moments later.
Yung banana cake.
I believe I can fly.
Let us do the boogie boogie and cutting cutting the banana cake.
Bismillah. Okay. Banana bread.
Ay, mali. It's a prank. Banana bread pala.
<laughs> Okay. Bango.
May pangkape na bukas
Yes.
sa breakfast.
Okay. Okay.
Yun, maganda ang
Hmm.
sarap.
Of tasting what it is, good or what.
Ala, sarap. Sarap man ate. Masarap to sa gatas. Kumakain niya yan ito. Kaya kang.
At hanggang dito na lang ang aming pagbibake ng banana bread.
Ito na lang yung kainin na. Kainin ko.
Ito na lang siguro din yung aming dinner.
Baka ipa.